Noong Disyembre sa taong dalawampu't lima, isang O F W na si Elvin Alano ang buong nananabik na bumalik sa Pilipinas matapos ang anim na taong pagtatrabaho sa Doha, Qatar. Ngunit imbes na yakapin ng ina sa kanilang pinapangarap na tahanan, isang masakit na katotohanan ang sumalubong sa kanya. Wala na ang kanyang ina at higit pa roon, wala na rin ang bahay na matagal niyang pinagpaguran. Sa halip na ang kanyang ina ang sasalubong sa kanyang pag-uwi, ang tumambad sa kanyang harapan ay isang tahimik na bahay na hindi na kanya, isang pintuang sarado na para bang hindi siya kilala. Bitbit pa niya ang ilang tsokolate na dapat sanay sa kanyang ina, ang mga lumang damit na ginamit niya sa Doha at ang matinding tanong na anong nangyari? Walang hudyat, walang babala, wala ring nakapagsabi sa kanya na ang lahat ng kanyang pinagpaguran, ang pangarap nilang tahanan, ang ipinundar niyang lupa ay bigla na lang nawala, parang bula. Paano nga ba nauwi sa ganitong trahedya ang lahat ng ipinundar ng isang anak para sa kanyang ina? Nangyari ang lahat sa Bacoor, Cavite, na kung saan dating nakatayo ang bahay na unti-unting pinatatag ni Elvin sa pamamagitan ng bawat padala niya bilang isang electrician sa Qatar. Dito rin nakatala ang kanilang nabiling lupa sa Imus na matagal nang pinangarap ng kanyang yumaong ina. Si Elvin Alano, dalawampu't tatlong taong gulang noong umalis papuntang Doha. Kakagraduate lamang mula sa TESDA at mabilis na natanggap sa isang maintenance firm sa Qatar bilang electrician. Iisang layunin ang nasa isip niya, ang maiahon ang inang si Letty mula sa kahirapan matapos nitong mag-isang palakihin siya mula nang mamatay ang ama sa isang aksidente. Hindi naging madali ang unang taon ni Elvin sa Doha. Mainit, mahirap makaintindi ng utos at malayo sa ina. Pero tiniis niya ito dahil naniniwala siyang bawat perang pinapadala niya ay hakbang patungo sa mas maayos na kinabukasan nilang mag-ina. Madalas ikwento ni Letty sa tawag ang mga pagbabago sa bahay. Naayos na raw ang bubong, napinturahan ang pader, at pati raw ang lupa sa Imus ay napalakad na ang mga papeles. Ngunit nang bigla na lamang mabawasan ang kanilang komunikasyon, inakala niyang sira lang ang cellphone nito. Hanggang sa dumating ang balita na pumanaw si Letty dahil sa sakit sa atay na hindi nito kailanman binanggit. Wala siyang nagawa kundi magluksa habang naghihintay ng clearance para makauwi. Isang buwan pa ang lumipas bago siya nakalapag sa Pilipinas.
Pagdating ni Elvin sa dati nilang bahay sa Bacoor, ibang-iba na ang itsura nito, wala na ang karatula, iba na ang pintura at may mga bagong sasakyan sa garahe. Sa loob nito, sinalubong siya ng tiyo niyang si Arturo, ito ay ang kapatid ng kanyang yumaong ama. Walang bati, walang ring yakap at ang sabi lang nito ay, "Hindi mo na bahay to." Ayon kay Arturo, ibinenta raw mismo ni Letty ang bahay bago ito namatay. May deed of sale at pirma ng ina bilang ebidensya, pero ramdam ni Elvin na parang may mali. Para sa kanya, hindi ganun ang ina niya. Siguradong hindi siya magbebenta ng kahit ano nang hindi siya sinasabihan. Pinaalis siya ng sariling tiyo sa mismong bahay na ipinundar nila ng ina. Gabi na na siya ay nagpalaboy-laboy sa terminal, dala lang ang isang backpack at maleta. Sa kaunting natitirang pera, umupa siya ng mumurahing silid sa Molino. Dito niya sinimulan ang paghahanap ng katotohanan. Una niyang hakbang ay kumuha siya ng certified true copy ng land title sa Imus. Laking gulat niya nang makita na nasa pangalan na ito ni Arturo. Ang petsa ng pagkakalipat ay noong Setyembre otso, dalawang libo't labinlima na kung saan dalawang buwan na ito bago pumanaw ang kanyang ina. May pirma si Letty pero walang tax declaration at walang halaga ng bentahan. At higit sa lahat, ang pirma ay tila peke. Bumalik si Elvin sa ospital kung saan huling na-confine ang kanyang ina gamit ang death certificate na nakuha niya mula City Hall. Sa tulong ng staff, na-track niya ang room number at petsa ng pagkaka-confine. Doon niya nalaman ang masakit na katotohanan na dalawang linggo nang walang malay si Letty bago pumanaw. Ibig sabihin nito, imposibleng siya mismo ang pumirma ng deed of sale sa petsang yon. Isang taong malapit sa kanya ang malamang pumirma sa kanyang pangalan habang siya'y walang malay. At doon napag-isipan ni Elvin na magbasa ng lumang text messages at sa kanyang pag-review ay may nahanap siyang mensahe mula kay Letty noong September six na ang sabi ay naka-confine nga ito sa ospital ng mga panahon na iyon at may matinding iniindang sakit. Kung ganon, paano siya pipirma ng dokumento? Nagpunta siya sa City Assessor's Office, kumuha ng notarial logs, tax declarations, at pinagtabi-tabing lahat ng dokumento. Hindi siya agad nagsampa ng kaso dahil gusto niya ay siguradong sigurado siya. Pinalad siyang makapasok bilang assistant sa isang law office kapalit ang libreng kaalaman sa legal na proseso. Dito niya nalaman ang tungkol sa mga kaso ng falsification, property fraud at notary abuse. Sa dumaraming ebidensya, nakita niya ang pangalang Ronnie B. Lazo na isang clerk sa assessor's office.
Makikita ito sa tatlong magkaibang dokumento na kung saan ito ay nakatala bilang patunay o ebidensya. Dahil sa duda, lumapit si Elvin sa mga dating kapitbahay ng kanyang ina. Isa sa kanila ay si Aling Mercy, matandang kaibigan ng kanyang ina. Maingat ang sagot ng matanda na tila ba'y takot o ayaw madamay. Ngunit anya, may mga bulong-bulungan noon na pinapirma raw si Letty ng mga dokumento habang nasa ospital pa ito. Minsan pa raw ay nakita itong isinakay ni Arturo sa van at sinabing magpapanotaryo sila pero walang nakasaksi kung anong dokumento ang pinirmahan nito. Nang pumanaw si Letty, walang kahit sinong kaibigan ang nakadalo sa burol. Ayon kay Aling Mercy, isang gabi lang ito inilibing, walang abiso o paalam man lang sa mga kakilala. Para bang sinadyang madaliin ang lahat. Habang lumalalim ang investigasyon, nakita ni Elvin ang paulit-ulit na pangalan ng isang Ronnie B. Lazo bilang witness sa mga dokumento. Nang hanapin niya ito online, lumabas na empleyado pala ito sa City Assessor's Office. Sinadya niya ito habang nagkukunwaring kukuha ng assessment para sa ibang lupa. Palangiti si Ronnie, tila parang walang bahid ng kasalanan. Pero sa mga mata ni Elvin, alam niyang isa ito sa mga kasabwat sa panloloko. Natuklasan niya din na merong isang nagngangalang Alfred na di umano'y middleman at kasama raw ni Letty sa ospital habang pinapapirma sa mga dokumento. Sa notarization log ng petsa ng deed of sale, walang entry sa pangalang Letty Alano. Tanging isang representative ang nakasaad, walang I D at walang contact. Ibig sabihin, walang notaryong aktwal na nakakita sa paglagda na kung saan ito ay isang malaking butas sa legalidad ng dokumento. Nagsagawa rin siya ng anonymous report sa B I R ukol sa illegal na lending business ng kanyang tiyo. Ilang resibo, forms at photos ang naging dahilan para maimbestigahan si Arturo. Noong Abril twenty sixteen, nagsampa na ng formal na kaso si Elvin. Ito ay falsification of public documents, estafa at illegal transfer of property. Kumpleto ang kanyang ebidensya, timeline, affidavits at mga scanned documents. Ngunit, hindi sumipot si Arturo sa unang hearing pero nagpadala ito ng counter affidavit. Sa law office, kung saan siya tumutulong, may dumaan na kasong kahawig ng sa kanya na isang property transfer with contested signature. Sa papel na iyon, nakita niya ang pangalan ni Attorney Gil Bernardino bilang notaryo. Hindi niya agad kinumpronta, pero sinadya niyang puntahan ang opisina nito para tingnan kung anong klaseng tao ang basta na lang pumipirma sa mga dokumento.
Ayon sa staff ni Attorney Bernardino, may mga pagkakataong pinipirmahan nito ang mga papeles nang hindi man lang binabasa. Minsan ay hindi rin daw matandaan kung sino ang nagpresenta ng mga ito na ibig sabihin ay isang malaking kapalpakan para sa isang notaryo. Dalawang taon ang itinagal ng kaso bago naglabas ng desisyon ang korte. Isa-isang kinilala ang ebidensya, ang pekeng pirma, ang logbook na walang entry at ang medical record na nagsasabing walang malay si Letty sa petsa ng pirmahan. Sa huli, pinatawan ng labinlimang taong pagkakakulong si Arturo at iniutos ang pagbabalik ng lahat ng ari-ariang ipinangalan sa kanya. Tahimik si Elvin sa pagbasa ng desisyon, pero sa loob niya ay alam niyang nahanap na niya ang hustisya. Pagbalik niya sa bahay sa Bacoor, binuksan niya ang lumang aparador at may nakita siyang sulat mula sa kanyang ina. Ang nasa sulat ay, "Mahal kong Alvin, kung nababasa mo ito, maaaring wala na ako. Pero gusto kong malaman mong ipinagmamalaki kita at mahal na mahal kita." Sa sulat na iyon, naramdaman niya ang presensya ng ina na tila ginabayan siya sa laban hanggang sa dulo. Hindi na muling ibebenta ni Elvin ang bahay na iyon. Araw-araw, aalalahanin niya ang pagmamahal ng kanyang ina at ang sakripisyo nilang mag-ina para maitayo ito. Sa kabila ng lahat ng pagod, sakit at pagkakait ng katarungan, hindi nagpadala si Elvin sa galit o padalos-dalos na desisyon. Ginamit niya ang kanyang karanasan bilang aral at lakas, at sa halip na gumanti sa marahas na paraan, piniling magtiwala sa sistema kahit ito'y mabagal at puno ng butas. Ang kwento ni Elvin ay hindi lang kwento ng nawalang bahay, ito ay kwento ng isang anak na hindi pinanghinaan ng loob kahit binawi sa kanya ang lahat. Sa mundong puno ng panlilinlang, minsan ang pinaka-epektibong sandata ay hindi lakas kundi tiyaga, katalinuhan at paninindigan. Sa iyong palagay, paano mo mapoprotektahan ang ari-arian ng iyong pamilya kung mismong kadugo mo na ang may balak agawin ito? May karanasan ka rin bang ganito? I-comment mo naman ito sa ibaba at baka makatulong ang kwento mo sa iba. Huwag rin kalimutang i-share at i-like. Maraming salamat.